Mga kaisan, ito po ay nilabog natin ngayon kanina. Ito po ay pata ng baboy. Magluluto po tayo ng uh, balbakwa. At uh, katatapos lang po natin uh, magpitas po ng ano, ng uh, talong. Po si nanay, nanay. Yun. Si tatay na po ang kumbagay na mahala po doon sa pag-aani natin sa Ilaya po. Mamaya-maya po, pipitas po ulit tayo ng talong mga kaisan. Maya-maya. Luya. Balbakwa ang pata po. Pero yung ating pata, sabi ko nga sa inyo, labog na. Luya. Sibuyas po. Tsaka po bawang. Lagyan ko na rin po ng bawang na yung binibili pong ready na. Para pampabango po. Ay, bawang. Gustong gusto ko po ba yun? Pero yung iba po ay ayaw. Pero gusto kong gusto ko yung ganun binibili na. Kaya nang bango po sa pagkain. Tapos po ay uh, pata ng baboy. Yan. Sasama ko na po yung kaldo. Si nanay na po ang nagluto na rin kanina. Labog na po yan. Si nanay na po ang ating pinagluto. Yan. Tubig po. Tsaka po asin. Star anise po. Tapos po ay layak. Ay, oo. Dahon ng laurel. Labog na labog na ang karne eh. Nahuhuga ay. Lemongrass. Tomato sauce po. Mga kainsan. Tapos po ay uh, pork and beans po. Black beans mga kainsan. Pwede naman pong wala nito.
Bell pepper po. Ah, pwede na. Kaunting kulo na lang po. Dahon po ng sibuyas. Yari na mga kaisan. Yari na, kakain na po. Ah, kapagkasarap maray. Nako. Oh, ah. Oh. Oh, mga kaisan. Kakain po. Hmm? Ah, labog na labog. Nako. Inam na rin. Naghahanap po kay balat ng kalabaw. Ah, ang pagkakahusay.
Tabak, wala po.
Ano to eh? <laughs> Ano?
Balbakwa. Balbakwa ka.
Pwede si kain. Ay po'y namumuti ng talong ni Kuya Dasil.
O, buddy.
Ay, kulang sa people. Utoy, akin muna yung tao bukas ha.
Hmm.
Yung mga lukban nyo, pwede yun.
Magaan eh.
Ah, may gawa.
Ito ano. Kakain po mga kaisan.
Kakain po. Kakain po.
Balbakwa.
Balbakwa. Kakain po tayo ng balbakwa.
Masarap ito yung ano, plato. At hindi ano.
Oo. Yung bang mm. Ay, pero ayos na rin din eh, ma.
Kain po.
Mm, pata po na labog.
Goods na dito kumain. Yun. Ah, balbakwa oh.
Ito luhoy.
Paborito ng ganito ay.
The best yan.
Mm, mm, Kuya Dasli oh. Oh. Ito.
Sarap na niyo. Ano yun? Balbakwa oh.
Nanay ko.
Mm.
Ay.
Balbakwa.
Mm.
Balbakwa ah.
Nasarduhan ako.
Merong kahapon na yung kami nagpiknik.
Oo. Sarap.
Ay, ano?
Wala yun.
Nagpakilalang siya daw ay manonood mo.
Ay, ano nga pangalan na yun?
Juben, Manalo.
Yun.
Ay, kay Jubin.
Jubin Manada.
Kuya Joven. Hello po.
Kakain po.
Kakain po. Tayo. Hmm.
Sarap.
Sabaw pa lang, ulam na, ano.
Hmm.
Yeah.
Balbakwa.
Mhm.
Sarap ano?
Sarap.
Hmm.
Manalo ano?
Panalo.
Hindi ko man.
Hmm.
Ha?
Yasin.
Isang hangin, dala.
Yung tiba yun. May gawad ah.
Apo, ah, ah.
Bal balbakwa nakapatong.
Ang banas, ano.
Mga kaisan, nagsisimula na po kami uh, pumitas ng maraming talong. Simula na po uli. Oh, araw-araw na po halos. Bale, ano mga kaisan, ang tao po natin ngayon, wala po dahil pinapunta po muna natin sa atin doon sa kabila. May nag-aani po tayo doon. Doon ko po lahat inaboy, doon sa Ilaya po. Mamaya pupunta tayo doon. Ay ano mga kaisan? Yan. Mga talong po. Toy, bunso. Yan. Toy, hello muna ako, Toy.
Opo. Umaga po.
Yan, binata na po si Utoy. Toy. Yan po, uy. Toy, good morning daw.
Good morning po.
Yan. Malaki na ano po. <laughs> Binata na. Tutulungan daw po muna nat niya ako. Pero ito po ay ano han, yung pong pagpugan niyang bata, naglalaro laang, hindi po talaga yung upahan na ano. Yung talagang professional na ano. Kasi baka madali tayo sa labor ay labor of ano ang tawag dun. Child uh, labor. Hindi ho. Pag nagpapahinga, ah pag mainit, pahinga no doon. Kumbaga laro laang, parang naglalaro po.
Sino ko ito?
Ano ito? Sige. Ah, pwede na rin. Shout out sa mga kabataan dyan. Ma, anong ulam? Talong. <laughs> Ano to? Init po. Ay gayon talaga. Yan. Pay-pay.
Ah, mga kaisan, oh. <laughs> Tsatsagayin na po natin na rin maghapon. Ayan po, oh. Nagtatatlo po. Hmm. Sa mga gusto magtanim po, Calixto po. Kaya sabi ko lagi, Calixto F one mga kaisan. Mga four hundred pesos po, isang bandil. Na po uling makaaga. Luluto po muna sa bahay. Nado po isang sako mga kaisan, dadaanan ko. Kasi kaya mo ito.
Ano ba?
Hindi, kasi din eh.
Yan pa isa. Akin ano. Yung bag mo, tol.
Ay, ito. Mga kaisan, eh, hahatid lang namin sa gilid yan, si Utol po. Tsaka si Kautol po yun. Tol, mamaya uli makaaga.
Ah, umaga tayo. Ano to?
Mamaya huli makaaga. Ah, mga kaisan, mamaya madaling araw ang ano, biyahe po nito. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye.